Doctor Vitto, ano po ba ang mga dapat namin gawin kapag po marami po kaming iniinom na gamot? Ang iba po kasi sa amin ay pinagsasabay-sabay pong inumin ang mga gamot na nireseta ng doktor dahil nahihirapan po sila sundin ang tamang oras dahil busy sa trabaho, maraming pinagkakaabalahan. Ang tanong, sino po sa inyo ang lampas sa tatlong gamot ang iniinom? At kung ikaw ay lampas sa tatlong gamot ang iyong iniinom po, para sa inyong mga video na to, maaari mo itong i-share. Bakit po natin hindi dapat to pinagsasabay-sabay ng isang inuman? Number one, posible po tayong makaranas po ng seryosong side effect ng gamot. Pangalawa, sa sobrang dami, posible po itong magkaroon ng toxicity. At pangatlo kapatid, sa sobrang dami po nito, makakaranas po tayo ng iba't ibang drug interaction or polypharmacy na kung saan yung pinagsama-sama yung mga gamot na hindi naman dapat po pinagsasama-sama or kino-combine. So, always take your medications as prescribed, kung ano lamang po ang nireseta ng doktor sa tamang oras at kung ano ang kanyang instruction. Bakit? Posible kayong makaranas ng mga side effect gaya po ng pwede kayong biglang matumba, ma-confuse, mawala sa sarili, sumakit ang inyong ulo, manghina ang inyong katawan, pwede kayong malula, at the same time, pwedeng maapekto po ito sa inyong pagkain. Ano po ang mga tips natin gawin kung marami kang iniinom na gamot? Number one, kailangan nyo munang tanungin sa inyong mga doktor, sa mga pharmacist para saan po ba yung bagong resetang dok na gamot. Pangalawa, kung hanggat maaari, stick lamang kayo sa isang pharmacy at pharmacist nang sa ganon, meron kayong communication sa kanila at makapagtanong at makapag-inquire ng mga gamot na inyong iniinom. Pangatlo kapatid, always kayo magtatanong sa mga doktor kung ano po ba ang mga potential side effect ng gamot kapag namali ng oras at kapag ganito ang mga iniinom na gamot. Pang-apat kapatid, kailangan nyo pong i-store ng maayos ang maraming gamot na yan at hindi po dapat pakalat-kalat nang sa ganon mapanatili po natin ang kanilang potency. Sunod kapatid is huwag nyo pong i-share o ibabahagi, ibimamigay ang inyong mga gamot, lalong-lalo na kung hindi naman ito angkop para sa kanila. Sunod kapatid, pang-anim, kailangan nyo muna po inumin ang resetang ng doktor kung ano lamang po ang pinrescribe sa inyo. Huwag nyo pong babaguhin ng dosage, huwag nyo pong papalitan ng gamot. At o kaya mga alternative, unless na lang doktor ang nagsabi sa inyo. Pangpito, always nyo po kapatid, i-keep ang inyong mga gamot as organized. Hanggat maaari, meron kayong mga pill tablet nakalagay Monday to Sunday, para saan yung gamot, anong indication nito, anong oras. Nang sa ganon, maiinom ito ng hindi sabay-sabay at tamang oras. Pangwalo kapatid, kapag ikaw po'y nako-confine sa isang hospital, huwag niyo po ikakahiya or kakalimutan dalhin ang mga gamot nang sa ganon ma-inform po natin ng ating mga doktor nang at mapag-aralan po ito ng mabuti kung ito po ba ay maaaring ipagpatuloy habang kayo po ay nasa hospital. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.